Guys, itatry ko tong kainin yung pastel kasi hindi ko pa to nasusubukan. Pero nakikita ko to dito sa palengke namin meron. Trinay ko. sampung piso lang. Tingnan natin kung gaano karami yung sampung piso. Buksan na natin, guys. <laughs> Ayan o. Oh. Ang cute ng manok. Di ba guys, manok yan. Ayan. Tikman natin. Tikman natin guys kung mga ilang kung mga ilang subo yung ten. Pwede na to sa mga diet guys. Um. Mm. Ang sarap niya pala. Hindi ko to tinitikman eh. Kasi kala ko di masarap. Isang subo. Dalawang subo. Sampung peso lang to guys. Mm. May buto. Ang sarap pala nito guys. Nakikita ko lang to kasi sa pa, ano, sa Facebook ba. Mm. Tatlong subo. Tatlong subo. Pang-apat na subo. Sa halagang sampung piso ah. Bilangin natin ilang subo. Mm. Mga anim na subo. Pwede na. Sa halagang sampung piso eh. Mm. Kung bitin naman sa'yo sampung piso, pwede kang bumili ulit. Gawin mo na lang tatlo. Busog na busog ka na. Ang sarap niya. Tsaka ano, masarap yung kanin niya. Hindi siya malata. Parang meron ako nakita ano. Hmm. Sarap. Tapos yung kanin niya, hindi malata. Ang sarap ng pagkasaing. Yun ang gusto ko. Last na subo. Sarap pala.
Tara guys, samahan niyo ako. Magluluto ako ngayon ng sinigang sa miso. Ang gagamitin ko pong pangmiso ay isdang tilapia po. First time ko po itong lulutuin na sinigang sa miso. Ang gamit ko po ay tilapia.
Kain tayo guys. Ang dami kong gutom. Ayan. Ang itim ko, nasunog ako. Galing ako sa arawan. Mm-hmm. Pakain na tayo. Cup.
Kakasot ko lang itong ano, isang libo.
Kuha tayo ng serving spoon.
Umawa ng isang libo. Ako, laki ng panalo ko.
Mm, harap. Talaga yung pinaka-the best na pagkain. Isdang gata. Isdang ginataan. Tulingan ba to? Pa?
Hindi ko alam.
Hmm. Mm, itim ko kasi galing ako labas. Biyahe. Hmm. Tapos ano, pakbit. Pakbit ba to, di ba?
Hmm.
Hmm, yummy.
Naka-withdraw ko na. Ah, naka-withdraw na naman ako, ma.
Kahit ganito lang talaga yung pagkain natin.
Ma.
Simpleng pagkain. Napakasarap. Mm.
Naka-withdraw na naman ako.
Grabe.
Dalawang daan.
Galing kasi kami sa Mandaluyong. Mas ang init ng biyahe namin. Mm. Tapos ito ulam. Hmm, grabe. Nagito ulam. Sarap. Papa only rice. Grabe, nagsusunog ako. Hmm. Wait lang, kuha lang tayong kanin. Hmm. Dami kong kanin.
Nako, tumabog.
Okra. Kangkong. <laughs>
Ang tagal ko nang walang upload guys kasi busy-busy ako. Nagkaroon kasi ng ano, problema. Pero ngayon okay na naman. Kaya, thank you Lord. Hindi mo kami pinapabayaan. Masarap ng ano yung isda na tambako, tapos ginagata. Paborito ko talaga yun eh. Niluluto dati ni nanay sa amin. Nagwasaw ng kamay ha. Mas masarap sana kung merong rambutan. <laughs> Wala tayong dessert. Ay, hindi tayo nakabili pa. Hmm, yummy.
Kaya ka? Binabawi na naman ah. Kaya ka?
Bye-bye guys. Thank you for watching. Oh. Boss. <laughs>